Dahil nga tapos na akong magluto ng chicken feet, susunod ko namang iluluto ay itong brisket na merong sauce ng tomato at saka red wine. Eto nga palang recipe na to ay natutunan ko lang sa dati kong amo. Way back 2015 nung natutunan ko tong iluto.
Mo.
Ang ginagamit ko po dito sa umpisa ay butter. Igigisa ko muna yung sibuyas na malaki at saka ko ngayon siya lalagyan ng mantika. Para po kapag ipa-fry ko na itong beef, oxtail o kahit anong karne na gagamitin ay hindi po malansa.
Off ay
Yun po yung sabi nung dati kong amo.
mo.
Pagkatapos po niyan ay lalagyan ko siya ng onting Knorr.
Igigisa
Igisa ko po muna siya ng onte para po kumapit yung mga inilagay kong pampalasa and then tsaka ko po ilalagay yung fresh tomatoes.
ko
Marami po akong style ng pagluluto nitong brisket, pero dahil po iba po yung style ng bago kong amo, ginagawa ko po yung kalahati ng style ng amo ngayon at yung kalahati po ng style kung paano ko siya niluluto.
na to mo ko
So after po nun, ilalagay ko na yung red wine. Sa red wine po, ang normal po na paggamit ko nito ay half cup.
sa
Pero dito po sa amo ko, dahil po may bata akong alaga, ang ginagawa ko po ay tinatansya ko na lang siya. Nag-add din po uli ako ng unting tomato chop, beef Knorr cubes, na gaya po sa Pilipinas, at saka po yung sabaw na pinagkuluan ko kanina doon sa karne. Dito na po tayo maglalagay ng onting sugar.
ne
Hindi ko na po naipakita pero naglagay po ako ng teaspoon ng sugar. Pambalanse lang po doon sa asim at alat po nung lasa nitong karne.
at
Ito po ay long beef stew, kaya inaabot po siya ng mga 1 hour sa pagpapakulo.
war.
Pero kung maaga nyo naman pong napalambot yung karne, ay pwede na po siya kahit mga 30 minutes. Basta babantayan lang po kasi po dumidikit yung onion sa pinakailalim ng ginagamit nating kaserola.
Dun
So, paano ba yan? Tapos na. So, good luck na lang uli sa akin mamaya pag-uwi ng mga amo ko. Okay na to. Thank you for watching.